Bigay si Sir Isabelo sa pang Christmas party sa Dumagook. Kung asa ang bayot mo rin nog ok ok, <laughs> gibayook, Dumagook. So abang-abang po kayo mamaya sa kanila na may Christmas party sila, may binibigay si Sir Isabelo na pa-sponsor sa kanila. Ginahom service ko, yung mga client. So papunta muna ako sa Palawan. Ito ako, gyapon niya. So, nana ko diri karon, guys. Padala po si Sir Isabelo. Thank you, Sir Isabelo. Mag-fill up muna ko, guys. Thank you, Sir Isabel.
Maglip ko 31 man. Hindi, mabot manggod si mama.
5K. So, may bibigay si Sir Isabelo na pang Christmas party po. Ano po yung gagawin mo dyan sa pangbigay niya na ayuda? Tsa, ayuda ba? Ano ba ang gagawin? <laughs> Ayuda?
Pwede pamasko daw.
Pamaskong ayuda. Sige, sa Christmas party sa inyong poro.
Dili Christmas party.
Ah, sa mga
Pinaskuhan ra daw sa kuan. Sa amoa nga pamilya, tapos depende na dahil kung Kung dili kung magpakaon ko sa silingan.
Sponsor ka. Matag ka.
Pero anay tabo kay kuan kanang ay anay tabo gamay naman mong solicit. Sige, amo na lang ipuno sa kwarta para sa among Christmas party. Our children Christmas party. Thank you, Sir Sabilo.
At dahil dyan, may 4,000 ibigay ni Sir Isabel sa kanya. So ito po yung nakuha ko, 5,000. Sirado.
Ito po yung resibo.
Dada na.
Ito po yung resibo. At 4,000 ay ibibigay ko kay Ate Rachel. At dahil dyan, may 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. At sa akin din naman kay Sir Isabelo, may 1,000 din po ako. Thank you so much, sir. Ingat ka po yan palagi sa California. At kung maraming salamat po sa mga bigay mo sa amin na blessings. Dahil kung hindi dahil sa hindi kami nakapera. At advance Happy New Year po.
Thank you po, sir.
At sa inyong pamilya niyo po, sir.
Amping.
Amping Permi.
Advance happy
Siya na pala ang bahala, sir, sa anong gagawin niya. Basta ako mag-alumni ako mamaya.
Ay, apili ka. Thank you, sir. Thank you.